Bakit nga po ba kailangan nating i-claim or i-possess ang ating inheritance? Kapag sinabi po nating inheritance, ito po ay mana. At ini-expect po na itong mana na pinagkaloob sa atin ay magamit natin sa tamang paraan. Kaya nga dapat tayo daw ay maging good steward ng anumang bagay na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Ang pangako po ng Panginoon, hindi daw po automatic nag-ooperate. Kailangan pong meron tayong gawin. Kailangan kumilos tayo. Kailangan po na lakaran po natin at gawin natin ang mga steps in faith to see them manifest in our lives. Kailangan po natin itong maunawaan kasi it will really encourage us to move forward sa ating buhay espiritual kung alam po natin kung ano ang meron tayo sa ating Panginoon. At when we say inheritance, it speaks of the full package of our salvation. Full package. Pag sinabi po nating full package, ano yung kabuuan? Yung kabuuang nilalaman ng ating kaligtasan. Ang tanong po ay, paano po ba tayo nagkaroon ng kaligtasan? Tinataglay po natin ito at ito po ay naganap. Kailan po ito naganap? Nung tinanggap po natin ang ating Panginoong Jesus. It is through the precious blood of Jesus Christ, which was shed on the cross of Calvary to redeem us. Si Jesus po ay namatay para sa iyo, para sa akin, at para sa ating lahat. At yun pong kanyang banal na dugo, ang sabi doon, yung dumaloy po na dugo ng ating Panginoon, ang siyang naging kabayaran ng ating mga kasalanan. And because of what Jesus did, ano po ang sabi diyan? We are reconciled to the Father. Nung ang tao po ay nagkasala sa ating Panginoon, sila po ay napalayo. Kaya po sila, Eva at Adan, ay napalayas sa halamanan ng Eden. At pumasok po doon ang kasalanan. Nagsimula pong pumasok ang kasalanan sa mundo. At ito po ay dumaloy hanggang sa ating henerasyon. Kaya tayo po ay napalayo din sa ating Panginoon. Subalit dahil po sa ginawa ng ating Panginoon, tayo po ay nakapanumbalik sa kanyang pag-ibig. We are reconciled to the Father. Praise the Lord. Kaya tayo po ay malayang makakalapit sa Kanya kahit na po sa oras na ito. And because of what Jesus did, ang sabi po doon, we are reconciled to God the Father, who is the source of inheritance. Ito po ay pinatunayan ng Banal na Espiritu. Kaya po sabi po doon sa Ephesians 1 verse 13, "In Him you also trusted after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom Having believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise. Ang atin pong kaligtasan ay ginarantiyahan ng Banal na Espiritu. The moment na tinanggap po natin ang ating Panginoon bilang Diyos at tagapagligtas, ay tinanggap din po natin ang Banal na Espiritu. At ang manang ito, ang inheritance pong ito, is not because of our good work. Hindi po ito dahil sa ating mabubuting gawa. Ephesians chapter 2, verse 8 to 9. Ang sabi diyan, "For by grace you have been saved through faith." Paano daw po tayo naligtas? Paano po? Sa pamamagitan ng ating pananampalataya, and that is not because of your good works. Hindi po ito dahil sa ating mabubuting gawa at hindi po dahil sa ating mga sarili. Bakit daw po? Upang ang sino man sa atin ay hindi makapagmayabang sa harapan ng Panginoon. Kaya dapat pong maunawaan natin na ang kaligtasan na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon is a gift of God. Ito po ay regalo ng Diyos the moment we surrender our lives to Him. Lagi ko po itong ginagamit na ilustrasyon sa aking pagtuturo na kapag ikaw ang bumili ng regalo at kapag yun ay binigay mo dun sa taong pinagbigyan mo, ikaw pa po bang nagmamay-ari ng regalo? Hindi na po. Sino na po ang nagmamay-ari? Yung tumanggap. At ang kaligtasan po na ibinigay sa atin ng Panginoon ay regalo ng Diyos. Siya po ang nagbayad nito, hindi ng material na bagay, kundi ang kanya pong ipinambayad ay ang kanyang buhay. Ang kanyang banal na dugo na dumaloy doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya po, mga kapatid, kung hindi po natin ibinibigay ang ating buhay kay Kristo, we will not experience the benefits of His inheritance. Hindi po natin ito mai-experience. Kaya kailangan po natin itong tanggapin. Get up and possess your inheritance. You have to claim it.